Nya.
Wala kami nahuli mga malalaki.
Yun, pwede.
Puro maliliit na mga nahuli na.
Kangkong. Ayan, shoutout sa ating mga master dyan, mga BLA, BLA family, yan. Master Cyrus, yan, si Master Rod. Yun, dumating si Redman, si Mac Mac, si Ador, tsaka si Marvin, yan, yan. So, dito pa rin kami sa Recraft spot ni tourist spot ni Tata Roy. <laughs> Layo ng hatak oh.
Ayun oh, paikot mo na tigiti eh.
Ganda-ganda naman yung tigiti oh.
Airplane mode.
Welcome to Cebu Pacific.
Pang-apat na yan.
Puro tikite?
Sa Tilapia.
Kape. Kape, kape mga boss.
Ayun oh. Pampagana. Cyrus Kape.
Para pawisan.
Sinabay ng init ng panahon, kape. Ayos. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Roy na naman. Oh, Roy oh.
Unano.
Dami ako niyan, ayun. Tumigil ka doon.
500 meters.
Ayun oh, tahimik yung mga bata oh.
Ano, mga bata oh.
Ayun, si Sir Gary. Shoutout kay Sir Gary. Ayan.
How do you do?
How do you do daw? Kay Kuya. Ayan, shoutout sa'yo. Naka, ano na ba? Nakadali na.
Isang piraso pa lang.
<laughs> Oh, mukhang naglilig na si Sir Gary ah.
Lipat, lipat.
Ah, lilipat daw ng pwesto.
Ito ng kaingin.
Yun.
Pag wala sa kaingin, aplaya.
Yun, ikot pala ni Sir Gary eh.
Aplaya.
Sana eh, makadali ng maganda-ganda doon.
Layo-layo yun.
Master, nalagutan si Master Cyrus oh. Nagdo-donate uli.
Nag-donate?
Ayan. Nalagutan ng dalawang hook. Saka isang sinker. Ay, hindi pala hook ang lagot. Yun lang. Eh, si Master, ano kaya iniisip nito? Oh, mukhang maganda na pwesto eh. Oh.
Rod, pwesto mo to, Rod, oh.
Inagawan ka ng pwesto oh.
Rod, pwesto mo.
Pinaganda nga ni Rod yan eh. Ikaw ano humiga.
Ang lamig sa likod. Sitting pretty.
Para namang nasa ano eh, bakasyon eh oh.
Kuya, kuya, kuya lang.
Para naman nasa bakasyon eh. Paano to mga master oh? Parado na ako.
Malaki yan, boss. Lumalaban yan.
Oh. Nasa ilalim.
Ha?
Nasa ilalim. Hindi ko lang mapansin. Sa isa na. <laughs> Sorry, sorry, sorry.
Oh, okay na? Okay na, okay na.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
Ah, sinali, pre.
Ah, oo, nasa ilalim.
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
Yan.
Ano nga, paano nga patulong?
Baka maputol tayo.
Ayan, naka-video. Ang laki ng huli, oh. Champion, oh.
Bangka na dali.
<laughs>
Okay na.
Akin na. Ayun pa, ayun pa.
Ayun ang floater, eh.
Sige, sige, hilahin mo pare. Para hindi mahirapan. Hilahin mo pa, para hindi mahirapan. Angat mo, Vic, konti, angat mo.
Angat mo.
Ah.
Ayun.
Tulak mo na pare. Okay na, okay na.
Okay, okay. Salamat, salamat.
Ah, pasensya na.
Ano ba? Salamat. Inubos naman din yung pain eh, oh.
Wala, hindi ko ramdam na kinikibit.
Ang pintura. Pinagmasilyahan ata yung mga pinagmasilyahan.
Alam mo,
Sumabit.
Meron din akong page. Boss Vic, meron din ako, oh.
Ayos.
Wala na, champion na yun.
Champion na.
May kasama pang bangkero.
Ayun, yun, hintay ni Cyrus. Oh.
Nasa loob
Si Tatay Barok.
No.
Kamustahin natin kung anong lagay niya ngayon. <laughs> Pagkatapos madulas din ni kahapon.
Ito, ayun. Ano, ayun yung matanda, oh. Sabi niya buhay, patay na.
Buisit. Order nyo. Dala na yung tatay.
Wala na.
Oo.
Pinakayaw na ni ano.
Napakyaw na da, naharang siya doon sa unahan.
Ha? Wala na? Meron.
Yun. Kayo ba naman ay pakakawala, pawawalan yan? Oo.
Ayun, nasa na.
Ayos na ba likod nyo? Ayos na likod nyo, tay.
Ayos na, nakarating na rito eh.
Saan nyo ba pinahilot?
Hindi. Wala
Walang hilot-hilot?
Ayaw ng asawa ko. Baka na kung mapano pa. Gas-gas lang naman daw.
Eh, buti nga, ganun na lang.
Nakakatula na ba? Gasgas lang. Wala yan.
Baka naman pinahimas nila sa darling nyo.
Iya nga, para matanggal agad.
Ano?
Madali ng himas di pataranta yan eh. Parang aro yung pipili-pilipit yan.
Hindi, ano yan? Nahaplos ni Jess kahapon kaya gumaling.
Yun naman pala.
Haplos!
Shoutout kay Jazz. Namimiss ka ng tropa dito.
Tapos nyo na yung mga bulaklak nyo.
Nahaplos ni Jess eh. Galing.
Sabi mo, Jas, marami kayong huli. Wala kayong pro.
O, nasa na yung bulate niya? Nasa na?
Yan oh.
O, meron bang ano yan? Meron bang magic sarap yan?
Oh, meron to.
O, kaya.
Wow, nakita eh. Malayo ko.
Kailangan dagdag ng konti.
Yun, oh, wala
Ayaw
O.
bang hirit?
Habang hirit?
maniwala, oh.
Oo.
Ayan, sa mga gustong mag-order ng bulate.
Dalawang piraso, pwede na.
Kay Tatay Barok, free delivery with Shopee and Grab.
Wala na natira.
Yun.
Wala na nga, oh.
Ayan, yung panggamit mo.
Ito.
Oh, ayos na yan, marami pa yan sa'yo. Oh, lagay mo na yan dyan, oh.
Oh.
Yun oh, sana oil oh.
Laglagay mo na yan dito.
Dito.
Pag may bibili pa, oh, sama mo yan, oh.
Ayun, yun. Lagay mo na yun.
Maganda ba? Maganda ba bulate?
Good size.
Good size.
Ayun na.
Yun.
Para tayo. Wala nga nakagat eh. Iniintay lang si Tatay Barok eh.
Wala.
Oo, oh, iniintay lang.
O, yung bulate nyo lang pala hinihintay eh.
Para makadawi.
Wala hangin.
Kayo iniintay.
Panginin mo.
Ay, huwag na.
Okay, tuloy ang ligaya.
Kanina nga, lakas ng hangin.
Huwag na, lalo nang mawawala isda niya pag humangin ng
Walang mahuli.
Lupa-lupa pa ba
malakas.
Para tayo huhulihin yan lalo.
dyan? Lupa-lupa. Kung kailangan ng lupa-lupa, wala akong lupa-lupa.
Hingi po, pangulam.
Oh? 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 Oh?
Oh, pinitik agad.
Oh? Diyan mo naman.
Pinitik agad, oh.
Bayok ko, oh. Laki, oh.
Wow, good size.
Ba?
Aba, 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 aba!
Kalalapag lang eh.
Aba, aba, aba!
Kalalapag lang.
Oh, wala yan. Bayok na bayok.
Oh, bison.
Ihaw, ihaw.
Ay, ihaw, oh, ihaw!
Pang-ihaw na agad. Yun oh.
Kaya natin sa Barcelona agad dyan.
Eh, pang tanghalian na ba? Malakalaki oh. Five fingers.
<laughs>
Ang galit na galit oh. Galit na galit. Ayun. Pumitik na agad. Nasa malayo pala. Oh.
Wala, cute lang eh, oh.
Ah, yan, ganyan lang dapat, no? Huwag
Puta na, makala mo kayo lang, ha?
Oh, yung pa isa oh. Yung pa isa pusit.
Peke.
Pusit.
Napilat sa diaper.
Oo, nakakabit sa ano yan eh. Dito oh, yun oh.
Mukhang makatayo si Rod ah. Takbo, Ador! Takbo! Takbo! Ayun oh. Galit na galit yung Rod oh.
Eh, laki eh. <laughs> Giant. Giant Mimi oh.
Oh.
Sila.
Flying fish.
Giant Mimi oh. Wala ko, laki eh no.
Ayan, shoutout kay Consi. Kailan ka raw ipitek, sabi ni Ador. Oh, ano bang masasabi mo kay Consi?
Nagkakagatan na!
Oh,
Kanji! Fishing din pag may time.
yun. Ah, palaban, nakataka, ay Marvin. Oh.
O, yan na oh.
Ayun oh.
Pusit.
Ano kaya ang lumabas? Isang malaking pusit.
Plapla.
No, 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 no.
Itlogan pa. <laughs> Itlogan para sa pusit.
Sarap pusit, sarap nun. Yung puti sa ano.
Sabi na <laughs> suki. Suki ka dyan, Rod. Suki. Ayun, si Mac po. Bumatak na, oh.
Nasa sinker mo.
Bumatak na si Mac Mac, oh.
Nasa sinker mo.
Nakakabit dun. Ayan, oh.
Ayun oh.
Ito. Ayan, si Santan.
Hook.
Sabit ba yan? Sabit?
Sasabit yung kabila, no?
Sabit ata isda eh.
Sabit ang uso ng isda.
Aba, meron.
Laki oh.
Oh.
Karpa.
Plapla.
Wala nga, ulo yata yan ah.
Plapla yung tatak.
Galing yan.
Ano yun?
Isang kilo ano oh. Yung tubig pa, ang bigat.
Tanggalan mo ng tinta. Baka mabugahan ka.
Dalawang ano yan, dalawang bangkaya. Para lang ano, ito lang oh.
Yan. Yun.
Ayun.
Talon na eh.
Nalundag sa tubig. Ayun, oh, ayun, oh. Ayun, oh. Oh. Ready, set. Ayan mo tatakbo, ah.
Ayan.
Oh, pucha. Excited, ah. <laughs> Road style.
Oo. Ay, puta, nakawala.
Ayan, wala pa.
Nakawala pa. <laughs> Tinitingnan ka lang ni Rod, eh, oh.
Picture ba ni Rod yan?
Oh, yun, oh, nasa damuhan, oh.
Oo. Oh. Ayan.
Oh, Tatay Barok daw, sumisimpi doon, oh.
Ano?
Oh. Lawid niyo yung puwet doon sa tubig.
Pakagat ng duhol yan.
Hindi po siya nadumi, mga master. Nananampalataya lang yan para dumawi yung isda. Ayun. Shoutout sa'yo, Tatay Barok.
Ano, no, panty.
Ayun, naghihintay na yung mga ano doon, oh. Mga tropa piece doon, oh. Nag-aantay na. At gutom na. Ay, binuwi, ha. Makain ba tayo, eh?
Subo na. Kasama ko sa kanin eh. Ha? Babae. Ito na yung
Luto na agad. Wala asin yun.
Ang lakas naman, walang mawala.
<laughs>
Ayaw mo talaga kumain.
Ayan, uwi na si Master Marvin, no?
Ay.
Shoutout sa'yo, ayan. Sige.
Luto na agad. Ba, ayos yan. Nagpapatay na ng apoy si Rod. Yun oh.
Yes! Ito, mga master, oh.
Pinatay na yung apoy. Mukhang nakaluto na nga. Aba. Nakalatag na.
Oh, kain na.
Oh, mga master, kain tayo. Ayan na. Nasaan na yung inihaw?
Ayun.
Oh, labas na inihaw. Ayos. So, kain muna tayo mga master. At tikman natin yung inihaw na Tilapia.
Ang inihaw ni Rod.
Inihaw ni Rod, yan. Aba, inihaw oh.
Oh, yun. Ang inihaw. Oh, yun.
Yun agad.
Oh, buksan na yun. Ano? Buksan na yung mga kanin.
Ayan oh, ayan oh. Ayun yung ano oh.
Ito, gusto, isusubuan pa eh.
Yan. Basta ito, timplahin na yung ano, yung may sili.
Oh, huwag ka magkalat.
Ano yan?
Oh, mangga, lagay dyan, oh.
Nasaan na yung mangga?
Halika rito, kain na.
Lagay dito, dali. Ano yan? Balat na?
Ayos.
Eh, kain dito.
Yung Tilapia.
Ang daming kanin.
Tara, tara mga master, kain tayo.
Budol, budol!
Ayun oh.
May alam mo, oh.
Ayun, may lamang, oh. Ano yan? Bari fiesta?
Sino may bigay ng mangga?
Ayun, tropa.
Eh, ano?
Oh, shoutout mo, shoutout.
Eh, Cyrus yan?
Shoutout yung mangga. Bigay ni Master. With alamang, mangga with alamang.
Eh, Cyrus. Mali ka, wala kang pati.
Ano? Puta, mang, lagay na lahat.
Ano yan?
Kamay.
Oh, Malacanang natawag.
Sorry.
Wala akong load eh.
Malacanang, Malacanang.
Ay, min.
Ano yan?
Kain tayo mga master. Ayan oh.
Abay.
Ang aming pagkain.
Ayan si Mangga, ah. Yung sinabi ni Mangga, yan ba yan?
Oo. Oh.
Yan ba yan?
Hindi, iba yun.
Yan, yung mangga, oh.
Iba yun.
Yan, mga master, kain tayo.
Oh, dito, oh.
Tayo nakaharap sa camera. Ayun.
Ay.
Kain ka dito.
Eh, kain, oh, mga iti! Tay, kakain muna dito! Sabay-sabay muna tayo!
Yeah. Huwag kayong ano dyan, mga Eddie.
Ay!
Napakasakit Kuya Eddie. Mainitan.
Ay, kain muna tayo!
Oh, dito, oh, yung mga kumain. Ayun naman, oh.
Ito, game.
Ayun, oh. Ayan mga master, tapos na kami kumain. Sold na.
Paraos na.
Sinipon ng bata sa anghang.
Nagreklamo si Rod, maanghang daw.
Sinipon ako eh. Hindi ako, may araw na ano, kahit di maanghang na ano, sinipon.
Paligsahan yung dalawa, oh.
Lagi talaga ako dito.
Oh.
Amigo!
Paligsahan, oh.
Hindi mo tama na naman.
Uso na naman, oh.
Tama, tama. Tama.
Tama sa baba.
Oo. Up. Ito na muna yan. Wala akong pagkain.
Ayun, oh. Yung mga master ng kangkong, oh. Nadali ba?
Kunin nyo na yan, kuya. Lahat. Kunin nyo na. Sayang lang yan.
Yan.
Okay, kunin nyo na lahat.
Tingnan mo yung inihaw na yan. Inihaw ni Rod yan.
O, dalhin nyo na to.
Oh, malalaki na dali, ha. Oh, master, oh. Patingin niya.
Kunin nyo na yan, sayang.
Sa akin may nahuli Yung mga malalaki.
Yun, pwede.
Puro maliliit na mga nahuli na.
Kangkong ang pain.
Dapat sarili mo.
Puro kangkong lang.
Ayan oh. Ayos. Kaya shoutout sa inyo mga master ha. Ayan. Yun.
Sarap.
Ang dami huli. Kangkong lang mga master ang pain ng mga yan.
Sumali sa ano eh. Hindi kayo sumali sa pa-tournament namin eh. Oo, nung linggo.
Wala naman ako roto.
Tinalo ng ito.
Ayan oh. Iti pa. Lalapad din.
Pantay-pantay na yan.
Oh.
Diba yan?
20 nga pare, bumili ba? Bilang ko sa'yo, 20 eh.
Ano yung minahalang ka?
Lala ko.
Aba, putay na dapat sila.
Mga master oh. Ang laki oh.
Ba't gano'n, luwa mata?
Mamaw, nakahuli si master. Oh.
Master Rod, ang nakahuli.
Dito pa rin yan.
Ayan oh.
Sponsored by Master Rod. Ayan.
Grabe.
Oh, ilang kilo kasi kaya to? Dalawa.
Isang kilo kalahati, dalawa.
Kalahati.
Ha?
Kalahati siguro.
Isang kilo't kalahati, dalawa.
Oh. Tupad lang pala mga kadali.
Walang makakadali.
Oh. Lupit.
Hindi kaya salok mo dapat.
Pa.
Ito sinalok mo.
Champion yan.
Champion.
Malayo, may ba, ano to eh.
Bawal na ako.
Kulay niya ito.
Saan yan ang nahuli sa akin?
So, mga master, tapos na yung aming cut and cook. <laughs> Ay, yun. Hanggang sa muli mga master. Yun, oh. Nakailang kilo ba?
Apat.
Ayos.
Dalawa.
Dalawa, tatlo.
Hindi malaman kung ano eh, no?